Iwa.
Bagong gupit si Papi. Wala na sa ako, kaya bagong gupit si Papi. Si Papi.
Bagong sahod eh.
Waiter, waiter! Pasok!
Waiter, waiter.
Para malipat na kayo.
<laughs> Ayan.
Antay na. Pirma kayo ng bagong kontrata.
Punta na na kan, punta ng Tabuk.
Punta ng kontrata. Waiter.
Punta ng Tabuk, pasok kayo niyong.
Basta magdagdag lang sila ng sahod. Okay na yun. Pero ayaw nila magdagdag ng sahod.
Huwag na.
Bar na lang.
Waiter, two five.
Waiter, two five.
Pamahaw na kol.
Hmm. Tulugong ko ba?
Okay. Oh.
Di bagong mga shoes ah. Ganda ng sasakyan ah.
Ganda.
Alaikum, ya Habib.
Okay.
Sarap pa talaga. Pwede na kayo sa waiter, walang kawala. Hindi kayo pwede mag-deny.
Bawal na tayo doon. Hindi na tayo.
Saudi. Ha? Training po.
Ay, siya.
Mag-training kay.
So, ito na guys. Ito na yung uh, pangatlong araw namin na demonstration as a waiter. At saka ito na rin yung panglimang buwan ko dito sa Riyadh. Uh, April twenty-three. No? Hindi pa nga kami nagsisimula magtrabaho kasi palagi kaming uh, training as a waiter. So sinisigurado talaga na yung service ay maganda. Ay wow! Miya miya. Iya. Ito. So, ay.
Ito yung, oh, sige, magpasa na kayo para may kumain pa.
Oh. <laughs> Hindi na ito merienda. Rice cooker na yung dala nyo. Oh. Panigurado talaga ito na wala nang gutom eh. <laughs> Walang gutom. Good morning, Moder. <laughs> Malungkot si Moder.